What's up, mga kamanyakol?
Mga So today, ang pag-uusapan natin is how good is your moral compass.
Ano yun?
English?
English?
Mabait ka ba?
Minsan.
Ikaw.
Salbahe ko.
Paano kapag ka may nag-alok sa inyo ng libreng ligaya? Tapos may jowa kayo o asawa, tatanggapin niyo ba?
Siyempre.
Huh?
Hindi.
Hindi naman malalaman. Uy, joke lang yun, siyempre.
Bibigyan ko kayo ng ano, mga situational something something.
Okay.
Bibigyan ko kayo ng mga situation na mamimili kayo kung ano yung gagawin nyo.
Pa.
Kung mapunta kayo sa sitwasyon na gano'n.
Ah, sige.
Kunyari, oh, totoo, kapulot ka ng envelope.
Gusto ko yung totoo na.
Sa envelope na yan, meron siyang lamang 10,000 pesos. Wala siyang ID sa loob, pero sa likod, meron nakalagay na pangalan, address, yung mga nilalagay sa envelope bago isend. Tapos, nawalan kayo ng trabaho at naghihirap ang buong pamilya niyo. Isang linggo nang ang kinakain niyo lang, hati na kayo, kalahating kilong bigas. Tapos ang ulam niyo ay asin. Ang tanong, isosoli niyo pa ba? Kasi may details yung envelope eh.
Ah.
Oo.
Oo, susoli ko.
Kahit alam mong magugutom yung pamilya mo.
Kahit alam kong taghirap, taggipit, lahat-lahat na. Basta may mapagsosolian or may details, isusoli ko. Oo ah, hindi walang bawas ah. Wow, sabihin mo, bawas. Buo.
Bait mo naman.
Bye. Okay, si Papa Dodo.
Hindi, syempre. Gugutom na yung pamilya ko. Soli ko pa.
Salin.
Ganito yan, eh, sa isang sitwasyon.
Ah.
Isang sitwasyon. Sabi nila, ang biyaya ay dumarating sa hindi inaasahang pagkakataon. Yung pera, biyaya. Yung pangalan, biyaya ba yun? Disregard ko na yung pangalan at address. Biyaya yun.
Doon ka na lang sa biyaya.
Basta biyaya, <laughs> syempre, mabubusog na yung pamilya ko noon.
Ako naman, parang naniniwala ako na ayusin ko muna yung buhay ng pamilya ko bago ko ayusin yung iba.
<laughs>
Normally, kung may trabaho ko, kung ngayon sa buhay ko na to, isasoli ko. Pero kung alam kong mamamatay naman yung pamilya ko pag hindi kumain, at saka papayat ako, well, beneficial yun. Kupit lang tayo ng mga 2K, ganun.
Kukurot.
Okay.
1K. Bibili ako ng grocery ng pang isang linggo, tapos pagkakasyahin na namin ng pang isang buwan, tapos isasoli ko. Tapos sasabihin ko na lang, sorry.
Paano kung siningil ka ng ano?
Oo.
Eh, pabarangay niya na lang, walang pambayad.
Kapal naman ang mukha na, papabarangay ka pa eh. Sinoli mo na nga yung 80%.
Huwag mo kong alalahanin, nanay ko naman naharap sa akin, lupon nanay ko.
Gulang nito.
Dahil si Kuya Dencio lang yung napakabait na sumagot na isosoli niya. Paano kung ang nakita mo sa loob, 10,000 pesos, tapos may lamang shabu? Isosoli mo pa rin ba?
Ibang usapan na yun.
Delikado. Delikado buhay mo dyan.
Hindi kasi, ang iniisip ko, pag yun sinoli mo, parang tinutulungan mo pa siyang magkaroon ng pera para makapag-buy and sell pa ng more drugs, di ba?
Oo.
Ew, drugs.
Yeah.
Ew.
Ayun, isosoli mo pa ba?
Siguro kung ganun yung sitwasyon, hindi na. Parang galing sa masama eh.
Mm.
So, oo.
Shabu eh.
Ano pa ba yung mga masasamang pwedeng? Eh, paano kapag ka ang nakalagay sa likod? To Leslie.
Yan.
In payment of one night stand. Isosoli mo ba?
Siyempre hindi.
<laughs> Bakit?
Sasoli yun.
Bakit? Pinaghirapan niya yun. Pinagpawisan niya yun.
Oo nga, pero one night stand. Mas maganda ako na lang kukuha, hindi pa ako na one night stand.
Punyeta!
Diba?
<laughs> So, depende kung saan nanggaling yung pera. Kung sa mabuti o masama, doon ka na lang din magdedesisyon.
Oo.
Oo.
Doon na lang.
Ako siguro opposite eh.
Tama.
Ang gagawin ko doon, di ba? One night stand with Leslie. Siguro, kukontakin ko na si Leslie.
Oo, alam ko plano na ito ni Papa Dudut eh.
Before you get the payment for your stand, eh, ito night stand kita.
Pangit pa.
Punye.
Mas naisip ko yun. Kukontakin ni Papa Dudut. Tapos, gagawin niya, huhulug-hulugan niya sa Leslie ng 1,000 kada gabi. <laughs> Sa 10 gabi yon.
Installment lang. So, installment din yung gagawin niya sa'yo.
Eh, siyempre, napulit ko yun eh. Akin na yun sa makatuwid eh.
So, baka yung katulad ng joke na ano, maglalapag ako ng 10,000 dyan. Tapos, pag pinulot, babanatan niya yung Leslie.
Ah.
Then pumayag yung Leslie, sige. Tapos gagawin ni Papa Dudut, tagsi 50 yung lapag niya dun sa <laughs> 10,000.
So, hanggang dito na lang tong video na to. Kung nagustuhan niyo yung video namin, meron kaming mga social media accounts, Facebook, TikTok, Instagram, YouTube, lahat na.
Lahat na.
At pare,
MySpace, Friendster, wala.
Wala. Wala!
<laughs> Wala tayo nun.
at syempre, gusto namin malaman kung ano mga saloobin ninyo sa aming mga pinag-usapan ngayon. So just comment down dyan sa ating comment section para at least maliwanagan natin kung ano ba yung mga kulang sa aming mga pinag-usapan at kung ano ba yung gusto niyo iparating. Pag-usapan namin.
At kung may mga idea kayong gusto ipagawa at pag-usapan, ay comment nyo na rin dyan para malaman namin at magkaroon kami ng idea para sa ating next video.
Yeah.
So, hanggang dito lang.
Paalam!
Let's get ready to jump!
The man you call.